Ang kilalang mausoleo ng Halicarnassus ay isang napakagarang estrukturang libingan na itinayo upang parangalan si Mausolus, ang gobernador at satrap ng Caria sa ilalim ng pamumuno ng Imperyong Achaemenid noong bandang ika-4 na siglo bago ang karaniwang panahon. Matatagpuan ito sa lugar na ngayon ay tinatawag na Bodrum sa kanlurang baybayin ng Turkiya at nakapuwesto sa isang estratehikong lokasyon na nakinabang sa parehong kalakalan at pagkakaiba-ibang kultural. Ang masiglang kapaligirang ito ang nagbigay daan upang ang libingan ni Mausolus ay maging hindi lamang isa sa pinakadakilang gawaing arkitektural sa mundo ng mga Griego, kundi isa rin sa pitong kababalaghan ng sinaunang daigdig. Ang pangalan ni Mausolus ay naging napaka-impluwensya anupat ang salitang mausoleo, na hango sa kanyang pangalan, ay ginamit upang tukuyin ang anumang marangyang estrukturang libingan. Bilang isang bahagyang malayang satrap ng Imperyong Persyano, pinamunuan ni Mausolus ang Caria na may malaking antas ng autonomiya, inasikaso ang pamamahala nito at pinaganda ang mga lungsod. Bilang isang taong may ambisyon at kultura, inilipat niya ang kabisera mula Mylasa patungong Halicarnassus at nag-invest sa malawakang pagpapaunlad ng lungsod, kabilang ang pagpapagawa ng mga kuta, teatro at mga templo na nag-ambag sa kasaganaan ng rehiyon. Pagkatapos ng kanyang kamatayan noong bandang 353 taon bago ang karaniwang panahon, kinuha ng kanyang asawang si Artemisia Ikalawa ang pamumuno at ibinuhos ang sarili sa pagtatayo ng isang libingang karapat-dapat sa kanyang pamana. Ang layunin ay hindi lamang upang magbigay ng huling hantungan, kundi upang itaas ang prestihiyo ng kanilang dinastiya at itatag ang Halicarnassus bilang isang pangunahing lungsod sa parehong mundong Griego at Persyano. Upang maisakatuparan ang napakalaking bisyong ito, kinuha ni Artemisia II ang ilan sa mga pinakakilalang arkitekto ng panahong iyon. Bukod dito, tampok din sa proyekto ang kahusayan ng mga bantog na eskultor na Griego tulad ni Scopas, Timotheus, Leochares at Bryaxis na nag-iwan ng kanilang artistikong tatak sa mga dekorasyong eskultura ng mausoleo. Ang presensya ng mga artistang mula sa iba't ibang pinagmulan ay sumasalamin sa kosmopolitan at multikultural na diwa ng Halicarnassus. Ang kombinasyon ng bihasang paggawa at dekalidad na materyales ay nagbunga ng estrukturang nag-ugnay sa tradisyong Griego, impluwensyang Persyano, at mga motif na arkitektural mula sa Asia Minor. Isa sa mga pinakanakakamanghang aspeto ng mausoleo ay ang malikhaing disenyo nito. Itinayo sa isang malawak na parihabang pundasyon, ang estruktura ay napalilibutan ng simetrikong inayos na mga kolumnang Ionian na bumuo ng isang peristilo na nagbibigay diin sa panloob na espasyo. Sa ibabaw ng parihabang base na ito, isang napakalaking blok ng bato na pinalamutian ng mataas at mababang relief ang naglarawan ng mga kwentong mitolohikal, mga panalong militar, at mga elementong kultural ng rehiyon.
Sa ibabaw ng dekoratibong frieze na ito, isang hagdang-hagdang piramide ang kumumpleto sa estruktura na tinampukan ng isang engrandeng eskultura ng kwadriga, isang karwaheng hinihila ng apat na kabayo, na posibleng kinatawan nina Mausolus at Artemisia II sa isang tagumpay na posisyon. Ang pagsasama ng mga elementong Ionian at ng estrukturang hugis piramid na kahawig ng disenyong Ehipsyo ay nagbigay diin sa sinadyang pagsasasanib ng kultura. Sa pamamagitan ng ganitong arkitektural na sintesis, hinangad nina Mausolus at Artemisia II na igiit hindi lamang ang autoridad ng kanilang lahi kundi pati ang kanilang pagiging bukas sa iba't ibang anyo ng sining sa silangang Mediteraneo. Ipinahayag ng ganitong halo ng estilo na ang kadakilaan sa arkitektura ay nagmumula sa kakayahang tumanggap at magpaunlad din ng mga impluwensyang panlabas na nagpapalakas ng kanilang pampulitikang lehitimidad. Para sa mga taong naimpluwensyahan ng tradisyong Persyano, Griego, at iba pa, ang mausoleo ay nagsilbing patotoo sa papel ng Halicarnassus bilang sentro ng kultural, pang-ekonomiya at panrelihiyong pag-unlad. Higit pa sa pag-uutos at pagsubaybay sa konstruksyon, ginampanan din ni Artemisia II ang mahalagang papel sa pagpapanatili ng pampulitikang katatagan sa rehiyon. Ayon sa alamat, dahil sa labis na dalamhati, ininom niya ang abo ni Mausolus na hinalo sa likido bilang isang simbolikong kilos ng debosyon. Habang namumuno, ginamit niya ang mausoleo bilang paraan ng pagpapatibay ng kapangyarihan ng dinastiya, pinag-isa ang hukuman at mamamayan sa isang pangkaraniwang proyekto. Ang pangunahing materyales ng monumento ay marmol na nagbigay sa estruktura ng tibay at karangyaan. Ang mga blok ng marmol na may pambihirang kalidad ay kinuha mula sa mga lokal na minahan at kalapit na mga isla, dinala sa lugar at pinanday ng mahusay upang mabuo ang mga pundasyon at dekoratibong elemento. Ipinakita ng masisilang relief ang mga eksena ng labanan, mga prosesyong seremonyal at mga tauhang mitolohikal na nagpapakita ng mataas na antas ng teknika sa pag-ukit ng bato at malalim na pagkaunawa sa perspektibo at anatomiya na katangian ng eskulturang Griego noon. Higit pa sa pagiging isang libingan, tumupad ang mausoleo ng Halicarnassus ng parehong panlipunan at panrelihiyong tungkulin. Ang estratehikong lokasyon nito sa mga pangunahing ruta ng dagat ay nagbigay daan sa mga biyahero at nasasakupan na makilahok sa mga seremonyang pang-alaala para kay Mausolus na nagpapatatag sa kulto sa pinuno at sa impluwensya ng dinastiya. Malaki ang posibilidad na taunang ginaganap ang mga pagdiriwang sa lugar na pinaghalo ang paggunita kay Mausolus sa mga ritual na panrelihiyon at mga pagdiriwang kultural. Sa paglipas ng mga siglo, kapwa mga likas na sakuna at pampulitikang kaguluhan ang nag-ambag sa pagbagsak ng estrukturang ito. Madalas ang lindol sa rehiyon ng Halicarnassus na nagpapahina sa katatagan ng monumento. Ang mga sunod-sunod na dinastiyang namuno ay kulang alinman sa pondo o sa kagustuhang panatilihin ang kalagayan ng mausoleo.
Ang pag-angat ng Imperyong Romano at ang sumunod na panahong Bisantino ay nagdala ng malalaking pagbabago sa imprastruktura ng rehiyon na nagbaling ng prioridad sa ekonomiya at nag-iwan ng maraming sinaunang monumento na lantad sa mga elemento. Isang mahalagang pangyayari sa pagkasira ng mausoleo ang naganap sa pagdating ng mga kabalyero ng San Juan, isang Kristiyanong orden militar na nagtatag ng kanilang sarili sa Bodrum noong panahong medieval, bandang ika-15 siglo. Orihinal na nakabase sa Rhodes, layunin ng mga kabalyero na palakasin ang kanilang presensya sa baybaying Anatolian sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga kuta. Ginamit nila ang malawak na supply ng marmol at batong apog mula sa mga guho ng mausoleo, na noon ay nasira na ng mga lindol at matagal na kapabayaan. Maraming maingat na inukit na mga relief at estatwa na ginawa ng mga Griyegong artisan daan-daang taon na ang nakalipas, ang inalis at muling ginamit sa loob ng mga pader at depensang estruktura ng kuta sa Bodrum. Minsan bilang mga estrukturang pantulong at kung minsan ay simpleng palamuti lamang. Ang muling paggamit na ito ay nagkaroon ng mapaminsalang epekto sa pamana ng sining ng mausoleo. Maraming frieze at kolumna ang nabasag o tuluyang binago, na sumira sa kanilang makasaysayang pagiging tunay. Bukod dito, maraming elementong inukit ang isinama sa mga pader ng kastilyo na naging dahilan upang hindi na ito maaaral o mapreserba. Bagaman naging mahalagang palatandaan noong medieval ang kuta, halos tuluyang nabura nito ang Helenistikong obra maestra sapagkat nawala ang orihinal nitong arkitektural na anyo sa gitna ng mga tore at estrukturang pananggala ng kuta. Habang lumalawak ang lungsod sa paligid ng kuta, unti-unting nasanib sa tanawin ng lungsod ang mga labi ng arkitektura ng mausoleo. Isinama sa mga modernong kalsada, bahay, at gusali ang mga piraso ng pundasyon at mga bato nito na nagiging lalong mahirap tukuyin ang hangganan sa pagitan ng sinaunang libingan, medieval na kuta at makabagong lungsod. Dahil dito, karamihan sa mga ebidensyang arkitektural na makapagbibigay ng kaalaman sa orihinal na disenyo ay alinman sa permanenteng inilibing o inalis. Ang muling pagsigla ng interes ng Europa sa sinaunang kabihasnang Griego at Romano matapos ang Renacimiento ay nagtulak sa mga iskolar at arkeologo na hanapin ang mga labi ng mahahalagang sinaunang estruktura. Nagsimula ang sistematikong paghuhukay sa mausoleo noong ika-19 na siglo na pinamunuan ng mga personalidad tulad ni Charles Thomas Newton. Natuklasan niya ang mahahalagang labi ng mga frieze, kolumna at eskultura at inilipat ang marami sa mga ito sa British Museum kung saan nakadisplay ang mga ito ngayon at nagbibigay ng sulyap sa kadakilaan ng orihinal na estruktura. Patuloy ang mga kolaborasyon sa pagitan ng mga mananaliksik na Turko at pandaigdig upang makahanap pa ng mga ebidensya na nagbibigay liwanag sa arkitektural at dekoratibong detalye ng mausoleo. Sa kabila ng pagkasira nito, nanatiling buhay ang pamana ng mausoleo sa paglipas ng mga panahon.
Ang salitang mausoleo ay naging kasingkahulugan ng monumental na libingan na nagpapakita ng pangmatagalang impluwensya ng estrukturang ito sa kultura. Bukod pa rito, ang mga katangiang arkitektural nito, kabilang ang pagsasanib ng iba't ibang estilong pandisenyo, paggamit ng mga relief na eskultura at ayos ng mga kolumnang nakapaligid ay nakaimpluwensya sa mga sumunod na konstruksyong Helenistiko at maging sa mga templong Romano na nagpatatag sa kahalagahan nito sa sining at simbolismo. Patuloy na pinupukaw ng Mausoleo ng Halicarnassus ang interes ng mga iskolar at mahilig sa kasaysayan. Ang pagbisita sa mga labi nito sa Bodrum o pagtingin sa mga orihinal na artepakto sa mga museo ay nagbibigay ng malinaw na ugnayan sa teknikal na husay at estetikal na sopistikasyon ng isang panahong hinubog ng mga pagbabago sa politika at ugnayang kultural. Bagaman itinayo ito bilang parangal sa kapangyarihan at alaala ni Mausolus, naging simbolo rin ito ng kakayahan ng sangkatauhan na gawing pangmatagalang likhang sining ang ambisyon. Kahit sa kalagayang guho, nananatiling inspirasyon ang mausoleo para sa pananaliksik sa arkeolohiya, pag-aaral sa kasaysayan, at imahinasyon ng mga naghahangad maunawaan kung paano naipahayag ng nakaraan ang sarili sa pamamagitan ng sining at arkitektura. Bagaman wala na ito ngayon, nananatili ang Mausoleo ng Halicarnassus sa kasaysayan bilang isa sa pinakanatatanging gawaing arkitektural ng sinaunang panahon, na walang patid na pinag-isa ang politika, espiritualidad, at sining sa isang estrukturang lumampas sa tradisyonal na mga hangganan.